Karapatan ng bawat Pilipino ang mabuhay sa ligtas at mapayapang bansa. Ngunit ang karapatang ito ay hindi nararanasan ng bawat isa.
Tigilan niyo na po ang paggagamit niyo sa mga kabataang tribo.
Kawawa yung mga bata na wala ng tatay.
Dahil dito, hindi natitinag ang Philippine Army sa pagtugis sa mga patuloy na nagbabanta sa ating seguridad, lalo na sa mga liblib na lugar.
The group has dismantled three more weakened guerrilla fronts of the New People's Army.
Diniklara na ang buong lalawigan ng Sulu bilang ASG-free.
Dahil sa pagtutulungan ng Armed Forces of the Philippines kasama ang iba't ibang sangay ng gobyerno, ating napagtagumpayan ang pagdedeklara ng State of Internal Peace and Security sa iba't ibang bahagi ng bansa. At kasabay ng sunod-sunod na operasyon laban sa mga teroristang grupo ay ang pagpapatibay ng samahan sa pagitan ng militar at ng bawat Pilipino. Dahil naniniwala kami na kailanman ay hindi naging sagot ang karahasan sa problema ng lipunan.
Hand in hand, we'll work together to heighten the internal and external security of the Philippines, to create a more conducive environment for the comprehensive growth and empowerment of our people.
Kami ang inyong sandatahang lakas ng Pilipinas, kasangga ninyo sa bawat laban at hindi kailanman pasisiil para sa mga Pilipino at sa bagong Pilipinas.